Dahil nga dyan, kinuha ng SMB ang pagkakataon na ito para agawin ang panalo ngayong Game 4 sa score na 131-121, 29 points at 16 rebounds kasama pa ang 3 assists. Simula pa lang at dahil nga tabla na ang serye, magiging best of 3 na lamang ang Ginebra SMB series. Sa Friday, crucial ang magiging laban dahil kung sino man ang makakuha ng third win ay siya gallant.
Day. So,
Well, sana the thing doesn't follow anymore. <laughs> So, I just hope we change the tide in Friday's game. So now nga, it's a best of three na lang. So we just think of it, game one on Friday. In a best of three, the game one is very important. So I just hope that tradition breaks on Friday.
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.